Patuloy naman na hinahamon ng Philippine Coast Guard ang iligal na presensya at paglalayag ng Chinese Coast Guard Vessel 5901 sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa layong 60 to 70 nautical miles mula yan sa Zambales coastline. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na ang kanilang 83-meter French-built na Philippine Coast Guard vessel na BRP Gabriela Silang ay muling nag-issue ng radio challenge sa China Coast Guard Vessel 5901 na nagpaalala na ang kanilang ginagawa ay iligal at hindi pahihintulutan. Sa pahayag ng opisyal ng Philippine Coast Guard, maliwanag umano ang mensaheng iniwan ng ahensya na ang kanilang ginagawang paglalayag sa Exclusive Economic Zone ng bansa na siyang hindi daw lehitimo at hindi katanggap-tanggap. Binigyang diin din ni Tarriela ang bahagi ng kanilang pag-radio challenge sa dambuhalang barko ng China kung saan malinaw na binanggit ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS kung saan parte ang China. Anya, sa ilalim nito ay malinaw na nakasaad na ang freedom of navigation for foreign flag vessels ay hindi maaaring pumasok sa loob ng exclusive economic zone ng isang bansa, kabilang na dyan ang Pilipinas. Samantala, siniguro naman ni Commodore Tarriela na patuloy silang maninindigan sa kanilang commitment na mag-monitor at hindi payagan ang iligal na aktibidad ng China Coast Guard sa katubigan ng West Philippine Sea.